Magandang araw po sa inyong lahat. Para hindi ka na mahirapan sa English, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Kaya kong ayusin ito. Para ma-English po natin yan, gagamit po tayo ng pattern. At ang nakalagay po dito, subject daw po muna. Itong number one. At ang nakasaling salita po sa number one ay itong kong, so I. Sumunod na daw po ay itong modal verb na number two. At ang modal verb na ginamit natin na itong kaya, can. Tapos sumunod daw yung main verb na number three. Yan yung action na gagawin ng ating pinag-usapan. At ito po yun, ayusin, fix. Tapos, number four daw po, itong tinatawag na object. So, itinuturo po natin kung ano yung aayusin. So, itong salitang ito, it. Pagsamasamahin lang po, I can fix it. Yan na po ang tamang English sa kaya kong ayusin ito. Isa pang halimbawa, subukan naman po natin itong dapat mong bilhin ito. Okay, pag yan ay iniayon natin sa ating pattern, ang ibibigay na English sentence para dyan ay ito po. You should buy it. So, ganyan lang po kadali kung meron po kayong ganitong klaseng pattern. Subukan naman po natin yung, yung papangalanan po natin yung tao. Okay? At subukan po natin itong dapat na kapag in English naman po ay must. Okay? Subukan natin. Dapat palitan ito ni Luigi. Dapat palitan ito ni Luigi. Pag English nyo po yan, balik po tayo dito sa subject. At ang subject po natin ay itong Luigi. Diba? Ni Luigi. Pag in English po yan, Luigi lang. Sumunod daw ay number two, yung modal verb. At ang ginamit po natin modal verb po ay itong dapat. Pero in English po natin bilang must. Okay? Luigi must. Tapos sumunod ay yung main verb. At ang action na gagawin ng ating pinag-uusapan ay meron siyang papalitan. So itong palitan. Pag in English ay replace. Tapos yung object natin, itinuturo natin yung bagay na papalitan sa pamagitan ng salitang ito. So itong ito, it. Pagsama-samahin lang natin yung mga English na salita. Luigi must replace it. Yan. Yan na po ang tamang English sa dapat palitan ito ni Luigi. Okay po? So ganyan lang kadali. Kung alam nyo po itong subject plus modal verb plus main verb plus object. Okay? Na ang modal verb po natin dito ay itong can na, na sa Tagalog ay kaya, para masabi natin yung kakayahan natin. Okay? O ability. Tapos itong should na sa Tagalog ay dapat. Pero pag ginamit po natin itong dapat bilang should, dapat ang tema po natin ay nagpapayo. Okay? Tapos, itong must, pag tinagalog natin ay dapat, Pero ang tema naman po natin ay sinasabi natin na obligado na gawin nung ating pinag-uusapan yung naturang aksyon. Yun naman po. Okay? So, ang maganda po dito, pag magaling po kayo gumamit ng modal verb, naiiba nyo po yung ideya ng ginagawa nyong sentence. Dito sa can, sinasabi nyo na may kakayahan kayong ayusin yung itinuturo nyong bagay. Tapos dito sa, sa should, sinasabi nyo naman, pag yan ang ginamit nyo, sinasabi nyo naman na pinapayuhan nyo yung ating pinag-usapan na bilhin na yung bagay na itinuturo nyo. Diba? Tapos pag ang ginamit nyo naman ay must, sinasabi nyo na obligado si Luigi na palitan yung itinuturo nyong bagay. Kasi kung hindi niya papalitan, baka, baka mapalo sa puwet ng kanyang nanay. Diba? Kunyari po, may nasira si Luigi na, na kasangkapan. Siyempre magagalit yung nanay niya, baka mapalo. Di dapat palitan niya yun. Di ba po ba? So, yan po ang tulong ng can, should, at must. Okay? At ang maganda po dito, maski pa po kayo baguhan lamang, makakapag-English na po agad kayo dito sa ating aralin na ito. Basta sundin nyo lang po itong ating pattern. At, at makikipansin po ha, pagdating po sa pangalan, yung pinangalanan na natin yung tao, ang ginagawa ko po, ito po munang number two, yung, yung paggawa po ng Tagalog na mensahe ha, ito po munang number two, tapos isusunod ko agad itong number three and four, huli yung number one. Pero pagdating po dito sa mga pronouns na I hanggang dito sa she, mga pronouns po yan, ang Tagalog na mensahe naman po natin ay ito munang number two, tapos sumunod ay number one, tapos saka natin isusunod yung number three and four. Pagdating sa paggawa ng Tagalog na mensahe. Pero pag itra-translate nyo na sila sa English, isa lang pong pattern ang gagamitin nyo. Ito po, subject daw po muna yung pinag-uusapan, sumunod yung modal verb, sumunod yung main verb, sumunod yung object. Okay, makikitandaan po ha. At saka, makikitandaan na rin po itong mga main verbs po natin na fix, itong ayusin hanggang dito sa tapusin kasi ito po ay gamit na gamit. Okay? So sana po makikipag-aralan ng mahusay itong ating aralin ngayon kasi ito po ay gamit na gamit. Okay po? Maraming salamat po.